Kidlat News Updates.
Sa ating mga balita, Philippine Navy personnel naputulan ng daliri sa panggigitgit ng China sa resupply mission ng Pilipinas. two thousand six hundred na bakanteng posisyon inaalok ng Department of Health. Rosmar at Rendon Labador, idineklarang persona non grata sa buong Palawan.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Kinumpirma ng Armed Forces of the Philippines o A F P na isang tauhan ng Philippine Navy ang nagtamo ng severe injury matapos ang panggigitgit ng China sa resupply mission ng Pilipinas sa Ayungin Shoal noong Lunes, June seventeen. Ngayong araw, personal na binisita ni A F P Chief of Staff Romeo Brawner Junior ang sugatang sundalong si Seaman First Class Jeffrey Facundo na natanggalan ng isang daliri dahil sa insidente. Ginawaran din ng Wounded Personnel Medal ang sundalo na ngayon nagpapagaling sa Western Command Hospital sa Puerto Princesa, Palawan. Pagsisiwalat ni Brawner, may dalang bladed weapons gaya ng bolo at kutsilyo ang China Coast Guard na ginamit upang sirain ang ilang equipment ng resupply team. Magdedemand din aniya ang A F P sa C C G na ibalik ang mga armas na kanilang kinuha mula sa mga tropa at bayaran ng pinsalang idinulot nito. Una nang tinawag ng A F P na isang reckless and aggressive behavior ang aksyon ng China na maliwanag na paglabag sa international maritime law, sovereignty at sovereign rights ng Pilipinas. Higit two thousand six hundred na job positions ang alok ng Department of Health o D O H para sa mga naghahanap ng trabaho sa ospital at medical facilities bilang bahagi ng one hundred twenty-sixth anniversary ng kagawaran. Bukas ang tatlong araw na D O H Job Fair sa mga doktor, nurses, dentista, medical technologist at psychologist. Ilang posisyon din ang binuksan para sa job hunters na hindi kabilang sa medical field. Nationwide din ang job fair ayon kay D O H Assistant Secretary Albert Domingo. At mula entry level hanggang executive positions ay may bakanteng posisyon. Para sa mga interesadong mag-apply, maaari niyong bisitahin ang pinakamalapit na D O H Job Fair location hanggang bukas, June twenty. Bisitahin lamang ang social media page ng D O H para sa iba pang detalye. Idineklarang persona non grata hindi lamang sa Coron kundi sa buong lalawigan ng Palawan ang social media influencers na si Rosmar Tan Pamulaklakin, Rendon Labador at iba pa nilang kagrupo sa Team Malakas. Nangyari ito matapos mag-viral ang grupo ng kanilang sugurin at komprontahin kamakailan ng isang staff ng alkalde ng Coron sa loob mismo ng mayor's office. Sa privilege speech ni Provincial Board Member Juan Antonio Alvarez, sinabi nitong kinokondena nila ang asal ng grupo sa staff ng munisipyo. Pinag-iisipan pa aniya nila kung nararapat na sampahan ng kaso ang dalawang vloggers at mga kasamahan nito. Matatandaan kumalat ang video nila Labador sa social media makaraang pahiyain ang isang babaeng staff ng Coron Mayor's Office matapos itong maglabas ng saloobin sa kanyang Facebook account sa nangyaring charity program umano ng grupo sa lugar.
Para sa Kidlat News Update, Renz Lenon, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.